Wala lang. Well, habang tumatagal ang pagsasama ng mag-asawa, the more na sasabihin mo sa asawa mo, "Love, I love you. Good morning, love, I love you." Araw-araw ho namin ginagawa ko yan. Kasi dito nagpapatibay ang relasyon ng mag-asawa. Uy, tanda-tanda na natin, yung korne-korne naman. Mag-I love you pa, tanda-tanda na ho natin. The more na dapat yung sabihin, ano ba? The more. Di ba ang kadalasan? Tanda-tanda mo na eh. Ah, I love you, I love you, I love you ka pa. Nagalit ka pa, dapat pasalamat ka na hanggang sa ating pagtanda, sinasabi ng kapartner mo, mahal na mahal ka pa rin niya. Amen? Hindi dapat magsawa. Baka naman yung sinabihan mo, I love you, hindi siya yung iba. Pero wala yan dito. Wala. Wala ho yan dito sa lugar na ito. Sa ibang lugar siguro, pero dito wala yan. Kiniklaim natin wala. Amen po ba? Wala ho yan dito na nagsasabing I love you sa hindi niya asawa. Amen? <laughs> Sige, next, next. Kasi mahaba pa to. Uh, timean mo lang ako kasi magpo-pray pa tayo mamaya. Ayan. Many women do noble things, but you will surpass them all. Charm, ito po. Charm is deceptive and beauty is fleeting. But a woman who fears the Lord is to be praised. Kaya wala nga sinasabi ho dito na ang katangian ng isang noble wife ay napakaganda, pang Miss Universe. Hindi ko naman sinasabing masama. Wala namang problema doon eh. Pero wala yan sa katangian ng isang noble. Ang ganda-ganda mo naman. Puro manicure ka naman. Hindi ka nakapaghugas sa plato. Hindi ka nakapaghugas. Ah, nakaganon-ganon ka na lang. Eh, paano ka makapagtrabaho? Paano ka makapagtahi ng mga may butas ng ano, di ba? Eh, bagong ano, bagong manicure, bagong pedicure. Tapos ang haba pa ng kuko. Eh, paano? Ay, hindi ko sinasabing masama yun ha, pero <coughs> may, may panahon din doon. Halimbawa, atin ka ng party, atin ka ng gawain, atin ka ng ano, mag-ayos naman tayo. Minsan naka-make up, di ba? Ayos naman tayo, di ba? Presentable tayo sa Lord. Hindi naman pupunta ka dito sa Lord, halos lang tayo. No, no. Pero sinasabi ko dyan, charm is deceptive and beauty is fleeting. But a woman who fears the Lord is to be praised.